Alright, maayong gabii. Mao din ang akong mga napana ba. Nag-spearfishing ko. Ito yung aking gamit. Ayan. Yan ang aking gamit. Ito naman yung aking flashlight na ginamit pang diving. Ito naman yung aking huli. Mayroon tayong huli na saguksok sa amin tawagin. Ayan, saguksok. Mayroon tayong pusit. Yan, pusit, yan, pusit. Dalawa. Mayroon tayong lambay. Mayroon din tayong alimango. Ay, kano, kitong. Yan. Marami-rami ho ang ating huli ngayong gabi. Solve na naman ang ating ulam nito. Mayroon din tayong siyempre huling hindi nawawala to. Talagang shell to. <clears throat> Kuha tayo ng kutsara kasi mahirap tong hawakan. May mga danggit to, mga ka-alright, eh. Ayan, oh. Meron tayong lambay isa. Ayan, oh. Ilan dalawang lambay natin. Meron tayong pusit. Ayan. Ayan. Pusit yan, pusit. Meron tayong isda. Ayan. Marami palang pusit to. Meron pa isa dito. Hindi pala. Alright. Salamat sa lahat ng ating nanonood at tumatangkilik sa ating YouTube channel. Mayroon na tayong ulam, mga ka-alright. Ayun, oh. Yummy. <laughs> Ito yung ating ginamit, mga ka-alright. Ito naman yung ating snorkel. Yan, ginagamit natin to sa pangsisid. Ito po yung ating mga huli. Ayun, oh. Meron tayong shell. Oh, sarap nito. Dalawa yan. Oh. Meron tayong shell na isa. Meron tayong danggit, kitong. Marami tayong huli, mga ka-alright. Ewan ko kung maubos pa natin to. Oh. Oh, ha? <laughs> Thank you so much, Lord. At mayroon na naman tayong blessing na natanggap ngayong gabi. Ayan. Sarap niyan, mga ka-alright. Itong aking flashlight ay sadyang hindi to nalulubat kahit gamitin natin ng 6 na oras. Ayan, oh. Ito naman yung ating pana na ginagamit. Rapid.
Rapid spear gun. Ayan. Sarap. Alright, yun lang mga ka-alright. Maraming salamat sa inyong panonood at pagtangkilik sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo lahat at huwag niyong kalimutan, Camilo Motovlog. Please subscribe and click notification bell para update kayo sa sunod kong mga video. Alright, God bless sa inyong lahat. May ulam na kami. Bye-bye. Bye-bye.